Ganda rito. Kumusta kayo? Sarap. Sarap ng hawak mo ang oras mo. Wala kang iniisip na mga alalahanin sa buhay. Sariwang hangin, malinis na ilog, maraming puno, walang basura, hindi maingay. Marinig mo lang mga ibon, yung mga dahon pagka nahalikan ng hangin. Sarap. Sarap dito. Feeling ko ako ang pinakamayaman sa daigdig. Sarap pagka wala kang sakit at payapang isip. Sarap.